Guys, dumating naman namin monthly fish. Magulo ang mundo namin. Okay lang yan. Ang laki namin isda. <laughs> Ayan guys, puro tilapia ulam namin. Mukbang eh. Ayan guys.
Kung tayo, mag, gusto ko i- ihaw mo, te.
Umagihaw nga ako.
O, yun na yun. Hanggang ngayon, oh.
Di, matapos talaga siya ng alas tres. Ngayon, di ba giputol-putol niya? Ayan guys, ang laki ng aming isda.
Lubot na nga, hindi pa siya ano, oh.
Kailangan tanggalin natin to kasi ito yung sinabi nila na yung taas ng mercury. Pero hindi ito masyado mataas ang mercury itong tilapia. Pero kailangan daw ito tanggalin kasi ito daw yun na paano ng mahilig kumain ito, maka-Alzheimer, malilimutin. Ayan. Yung box ko, hindi pa naman na-vlog yun. Buwang eh.
White, white sardine.
Hmm, sarap mag-ano.
O, bukas.
I want to eat here.
Nantok ka din na.
I want to eat.
Nantok si Ading. Deng!
Hmm.
Halika dito.
Ay, nagpapatay pa nga ako.
Halika dito.
Ate, I want to eat Ate.
May sasabihin ako. Halika.
Ano?
Bukas, mag-ihaw tayo ng tilapia.
Saan mag-iihaw?
Ha? Ha?
Saan ka mag-iihaw?
Pik ng among barbecuehan sa taas din. Sus, Ginoo ko Maria Joseph. Ang laki.
Saluyot.
Mga ilan kaya bukas? Dalawa din, Gina. Dalawa. Bukas.
Mukbang na lang.
Oh, mukbang nga. Ang ano mo bukas, magsalad ka ng kulites, mag-ihaw.
Ay, ganda nga, no, saluyot.
Ading,
Saluyot!
mayroon pa ba tayong ano, yung lumpia?
Wala na.
Meron.
Merienda lang.
Ha?
Merienda lang yun. Sasabi mo pa sa hapunan, ano yan?
Ilan na lang yan?
Isang pack.
Oh, isang pack. Oh, yun. Magmukbang tayo. I will, I want, I, I want you, I want you to, to, to experience that.
Wala na tayong merienda sa tanghali.
Ala, wala man di ni crabs kurimaw. White crabs din eh.
Kaya mag-usap na.
Ano yung snack dahil? Apple, banana, orange. Bigyan mo na para hindi siya magawa-gawa.
Mangga lang, gusto ko.
Oh, bigyan mo ng mangga day. Bigyan mo day. Para hindi siya magawa-gawa day.
Ano, ano, ayoko na magulang naman nagngangawa.
Sobra yan. Kalaban mo.
Kaya mo na dahil, tiisin na lang natin.
Yun lang naman nagngangawa.
Okay lang yan, ding. Basta bata lang kalaban kaysa amo.
May bulbulan na yan.
Okay lang yan, ding. Ito ang isda namin, guys. Ah, mangko, mangko. Yeah.
Dapat maaga para pananghalian.
Pero sa akin ay kalahati. <laughs>
Ano yun, ding?
Pananghalian.
Tanghalian bukas, ano?
Alas onse dapat kakain na tayo.
Pero sa akin ay kalahati.
Ayan o, ang sarap ng aming... Ano yun, ano yun, ano yung...
Pero, pero sa akin ay kalahati.
<laughs> Ang cute ni Ading. Uh, uh.
Sa akin ay kalahati.
Uh, tapos meron kaming kulitis. Kana, eh, dili, day. Ano gagawin sa kulitis?
Paksiw ko bukas.
Ah, ipaksaw din niya bukas yung kulitis. Hmm. Tapos, mag-ihaw po ko og tilapia.
Yung malalaki. Iyan mo.
Ha?
Malaki.
Malalaki saan dyan?
Yung malalaki ang ano, yung matataba. Apat tayo doon.
Dalawa lang?
Ito, ito, ito malaki. Oo. Okay na yan.
Dalawa ba?
Dalawa na yan.
Alit man eh.
Yung malalaki ang katawan ako.
Saan dito?
Kahit dalawa.
Saan dito?
Ito, ito, ito.
Ito, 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 ito.
Ah, ah.
Ano pa? Isa pa, isa pa, isa pa. Dalawa man.
Ito, ito, ito.
Asan? Ito?
Yan, yan, oo.
Ay, ito, malaki ito. Ito, bukas. Iihawin namin to, guys.
Iwalay mo na yan, te.
Oo, oh, hiwalay ko. Ay! Hiwalay ko na to. Ayan.
Iwalay mo na yan.
So, ngayon, magbabalot na tayo. Magbalot na tayo. Bigyan mo siya ng saging din eh. May isda ba?
Okay na nga yan sa'yo.
Hmm, okay na yan. Ang lalaki ng isda, guys, no? Ang lalaki, oh. Hmm? Ang lalaki. Grabe. Hey, hey. Mm-hmm. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Lord, Lord. Thank you, Lord. Ang isda na kami kadako kaayo. Thank you, Lord. Thank you, sir. May isda na kami. Thank you.
May thirty minutes na ba?
Hindi.
Tagal na.
Para saan?
Na nabigyan ng pagkain na yan.
Hindi ko alam.
Oo. Tapos pa isa. Alas dos naman na kaya. Mag alas tres na. No.
Mm.
Oh. Ito, malaki din. Ito, oh. Pwede na yun. Ito, oh. Malaki to, oh. Diba, okay na yun. <clears throat> Lahat naman malaki. Grabe. Ang lalaki. Ang sa Pilipinas pa ni Diyos mio. Ang lalaki, guys. Grabe, oh. Ano tilapia. Grabe. Sao na yan. Eh.
Sasabihin naman, I'm not shouting. <laughs>
ten, eleven, twelve. Dosi pala to. Ah, namili kasi ng buwanan ng isda. Ay!
Ako nagawan mo na yung alaga mo!
Well, hindi! Wala problema. Yan, guys.
Muntik na nalaglag.
Gibalag nga kita eh.
Hmm.
Yan, guys. Namili kasi ng buwanan ngayon ng isda. Tapos nakabili ng saluyot. Saluyot?
Yeah, saluyot.
Tapos yung isa, kulitis. Ngayon, ngayon, akangkong.
Hindi kangkong yun. Hmm.
Ngayon, ginaganito niya sa, kasi gawin niyang salad bukas. Itong saluyot.
Pakbet na saluyot.
Pakbet. Tapos, mag-ihaw ng isda bukas.
Paksiw. Papaksiw ako ng saluyot.
Yan. Ayan, dyan ka ding ha. Start ka ngayon.
In, inihimay ko na kasi para bukas, luto na lang.
Para magsalita ka dyan, ding. Sige, magsalita pa ka, ding. May gising siya sa akin nga dinilit niya, hindi ko nabasa.
Yun lang.
Bahala siya sa buhay niya.
Baka nagawa na nila.
Maganda to sa katawan.
Sige, magsalita ka.
Kaya lagi-lagi kami nagpapabili ng ganito. You know, quality is the best. Saluyot. Sa lahat ng may gusto. To. Allah, nakatutok talaga sa akin.
Mm-mm. Para pag hindi na tayo magkita-kita, puntahan mo na ng channel ko, mapakita mo yung sarili mo. Kaya magsalita ka na, magsalita dyan.
Ay, ganon.
Magsalita ka na.
Hello guys. Good evening, good afternoon. Ano mo natin?
Ikwento mo yung ano mo, yung ginagawa mo, ganyan.
Ano interview?
Toast bread with tea. Ano yung isa?
Ha?
Toast bread with tea and...
Yun nga yun eh. Yun lang ang narinig ko eh. Ah, uh, Chai Halib. Toast. May sinabi pang isa. Ano yun? Habang tayo nanonood ng Korean Korean uh, movie. Wala tayong magawa. Kung maghimay ka na lang para hindi ka antukin. Hindi ka naman pwede matulog.
Anong ulam niyo bukas?
Ha?
Anong ulam niyo bukas?
Uh, paksiw na saluyot. Inihaw ng tilapia. Inilagang okra.
Wow. Sana all.
Ah, uh, kangkong.
Tapos may inihaw pa na isda.
Hmm.
Sana all.
Hindi natin tinatangkay, hindi natin kinukuha lahat ng tangkay kasi nga matigas. Dahon lang. Kahit mabagal, hindi pa naman lulutuin ngayon.
Malansya ka na, ding.
Ha?
Malansya ka na.
Hmm, mancha. Mamayang gabi na.
Mamayang gabi na lang, oh.
Marami tayong bisita ngayon. May hinihintay na ng bisita.
Hugas-hugas ka dyan, ay, ikaw napapas na. So, importante lang muna.
Sa bagay.
Yung kay madam, na ano naman na, di ba?
Sino yung send photo?
Mag, mag-ano sila ulit? Sa ano? Ate? Gano sila ulit?
Nang?
Sa hotel? Motel?
Hindi.
Hindi na?
Hindi na. Wala na yan.